Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang part 2 ng disyerto. Hacienda Disyerto dito. O yan o. Ang oras dito ay alas 9:30. Pero ang pag, yan pa oo. Grabe. Ang fog dito oh. Wala ka talagang makikita. Parang ang baba lang ng langit na. Parang langit lang. Diba? Ay. Wow. Puntahan ko yung nag-iisang camel na natira. Kasi yung iba yun, napastol na. Ito na lang isang natira. Kawawa naman to. Hindi man lang sinama. Kung sa bagay, lahat naman talaga ay iiwan, di ba? Ika nga, walang forever. Ito. Puntahan ko ang nag-iisang camel. Kasi yung lima ano na. Hello! Good morning sa'yo. Yan o, ang laki-laki niya ah. Ito ang camel na nangangagat. Hindi yung camel na pinapakain ko dati. Ito, ano to eh, lalaki. Hi! Gusto mong lumabas, ano? Diyan ka lang. Kinulong ka nila dyan, no? Hello! Kumusta ka dyan? Okay lang ba? Is nabiro tong camel na to, hindi sumasagot.
Hindi tayo bati, no? Hindi tayo friend kasi. Hello. Hello kami. Kumusta ka? Ay, ayaw mo mansin. Maalis na nga ako. Ito, lalagyan nila to ng pagkain. Yan. Yan, lalagyan ng tubig. Yan ang normal na pagkain nila. Kumpay-kumpay. Totor naman tayo dito. Kahapon, ang ganda yung tingnan, no? Na parang bundok-bundok lang. Ngayon, ayun, napapalibutan na ng okay, pahag. Grabe ang disyerto, no? Ganito pag tag-init, summer, as in mainit talaga. Yun, oh, may mga ibon na lumilipad. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Yun, oh, nagsiliparan sila. May mga alaga sa silang kalapati dito. Ayan, nagsiliparan na naman. Yan, oh, kung gaano kaganda kahapon. Ang tanawin. Ngayon, napapalibutan na ng pag. May mga, oh, dito tayo sa may mga tumutubong, ano ba to? Pagkain to ng camel eh. Ay, hindi pala, pagkain to ng ano, yung karot. Kasi minsan ito kinukuha ko para ipakain sa kanila. Yan, ah. Yan ang damo nila dito. Damo ba to? Ang ganda, no? Ang bulaklak. Bulaklak naman siguro to. Yan, aray. Para lang nagtutour ako sa aking hacienda, no? Yan, ganda, oh. Yan ang mga, ano to, bulak ko. Mga tanim dito. Oh, ganda niya tingnan. As in, tatanim talaga to. Kasi, inaano nila eh. Yan ang mga dates. Yan na, mga maliliit pa yung iba. Bagong tanim pa lang. Oh, nalibot ko na ang hacienda nila. Yan dito sa harap, yung kanina sa likod yun. Diba? Wala kang makikita. Kung hindi pag lang talaga. Timatanim.
Ayan oh. Ang ganda. Ginagawa ko ang mga vlog na to. This souvenir ko dito habang andito ako. Pag uwi natin sa Pinas, syempre doon na naman tayo. Yung mga magagandang tanawin doon. Pero habang dito, buhay disyerto muna. Kasi nasa disyerto nakatira. Kaya lahat ng mga napupuntahan ko, o ano man, i-share ko. Kahit na ano lang, at least. Di ba? Sa buong buhay ko. Puntahan akong lugar. O paano, uwi na ako, guys. Uwi na tayo kasi ano na. Salamat sa lahat. Ingat po tayo. God bless. Huwag kalimutan magdasal. Dahil na sa panahon ngayon, sana makaahon din tayo, no? Ito, ang ganda nito, guys. Oo. Wow, diba? Ganda niya. Ang taba-taba. Bye-bye, guys. Ingat po tayo lahat. God bless. Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang part 2 ng disyerto. Hacienda Disyerto dito. O yan o. Ang oras dito ay alas 9:30. Pero ang pag, yan pa oo. Grabe. Ang pag dito oh. Wala ka talagang makikita. Parang ang baba lang ng langit na. Parang langit lang. Diba? Ay, Wow. Puntahan ko yung nag-iisang camel na natira. Kasi yung iba ayun, napastol na. Ito na lang isang natira. Kawawa naman to. Hindi man lang sinama. Kung sa bagay, lahat naman talaga ay iiwan, di ba? Ika nga, walang forever. Ito. Puntahan ko ang nag-iisang camel. Kasi yung lima ano na. Hello! Good morning sa'yo. Yan o, ang laki-laki niya ah. Ito ang camel na nangangagat. Hindi yung camel na pinapakain ko dati. Ito, ano to eh, lalaki. Hi! Gusto mong lumabas ano? Diyan ka lang. Kinulong ka nila dyan, no? Hello! Kumusta ka dyan? Okay lang ba? Is nabiro tong camel na to, hindi sumasagot. Hindi tayo bati, no? Hindi tayo friend kasi. Hello! Hello, camel. Kumusta ka? Ay, ayaw mamansin. Maalis na nga ako. Ito, lalagyan nila to ng pagkain. Yan. Yan, lalagyan ng tubig. Yan ang normal na pagkain nila. Kumpay-kumpay. Totor naman tayo dito. Kahapon, ang ganda yung tingnan, no? Na parang bundok-bundok lang. Ngayon, ayun, napapalibutan na ng okay, pahag. Grabe ang disyerto, no? Ganito pag tag-init, summer, as in mainit talaga. Yun, oh, may mga ibon na lumilipad. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Yun, oh, nagsiliparan sila. May mga alaga sila silang kalapati dito. Ayan, nagsiliparan na naman. Yan, oh, kung gaano kaganda kahapon.
Tanawin. Ngayon ako palibutan na ng pag. May mga, oh, dito tayo sa may mga tumutubong, ano ba to? Pagkain to ng camel eh. Ay, hindi pala, pagkain to ng ano, yung karot. Kasi minsan ito kinukuha ko para ipakain sa kanila. Yan ah. Yan ang damo nila dito. Damo ba to? Ang ganda no, ang bulaklak. Bulaklak naman siguro to. Yan, aray. Para lang nagtutour ako sa aking hacienda, no. Yan, ganda oh. Yan ang mga, ano to, bulak ko. Mga tanim dito. Oh, ganda niya tingnan. As in, tinatanim talaga to. Kasi, inaano nila eh. Yan ang mga dates. Yan na, mga maliliit pa yung iba. Bagong tanim pa lang. Oh, nalibot ko na ang hacienda nila. Yan dito sa harap, yung kanina sa likod yun. Diba? Di mo, wala kang makikita. Kung hindi pag lang talaga. Timatanim. Yan oh. Ang ganda. Ginagawa ko ang mga vlog na to. Souvenir ko dito habang andito ako. Pag uwi natin sa Pinas, syempre doon na naman tayo. Yung mga magagandang tanawin doon. Pero habang dito, buhay disyerto muna. Kasi nasa disyerto nakatira. Kaya lahat ng mga napupuntahan ko, o ano man, i-share ko. Kahit na ano lang, at least. Di ba? Sa buong buhay ko. Puntahan akong lugar. O, paano uwi na ako, guys.
Uwi na tayo kasi ano na. Salamat sa lahat. Ingat po tayo. God bless. Huwag kalimutang magdasal. Lalo na sa panahon ngayon. Sana makaahon din tayo, no? Ito, ang ganda nito, guys. Oo. Wow, diba? Ganda niya. Ang taba-taba. Bye-bye, guys. Ingat po tayo lahat. God bless.